Ang bagong langit.
Ako ang Diyos.
No, I am God in flesh.
<laughs> Ah, nasali pa to. <laughs>
Galit na rin ang mga protektor sa Senado.
Sa Senado.
Uunlad ang Pilipinas kung maraming tiwali. Mga kontrabida na kumakampi sa may mali.
Aha. Sa mali yun. Ito ang talagang ano, mabigat na bars. Mga kontrabidang kumakampi sa mali.
We are live. Good day, everyone. First, I would like to thank God. The main event.
Okay mga kaibigan, happy happy Sunday po mga kaibigan. Akala nyo ba yung uh, Selos lang ni Shaira ang trending na trending na kanta ngayon na talaga nga ng mga inadapt, no, galing sa ibang kanta. <laughs> Pakinggan po natin ito, ano. Uh, courtesy of Sa Totoo Lang, Extreme, ha. Ayan, mukhang uh, hihit to at magti-trending talaga tong uh, kanta na to. At baka mukhang magkakaroon ng mga dance challenge ito, no. Uh, ito, pakinggan natin. Ano daw to eh? Catchy daw to. Let's go.
Zero, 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 one, two, five.
Diba? May number pa. Ah. Heto na si Sarah Quiboloy.
Sobrang dami na.
<laughs> Ang kulit, ah.
Oh, parang gusto ko na lang kumanta.
Okay.
Ano ka maka-retreat na yun?
Aha.
Diyos mo pinako sa krus. Ako ang Diyos tapos ipako mo ako. Putang ina.
<laughs> Aba? Aba, catchy, ah. Aba, si... Sino nagsulat nito? Okay, ah. Okay yung mga tugmaan, ah. Grabe. Sino kaya sumulat nito? Si sa Totoo Lang Extreme ba? May talent, ah. May talent.
Sindikato, huwag mag-alala, power niya negosyo, Quiboloy. Ang sarap lagi ng buhay ni
<laughs> Ang kulit na. Ang kulit ng chorus. Alright, so sinasabi dun sa kanta na parang protector nga daw ng negosyo, interes sa negosyo, binabanggit si Quiboloy kasi nga baka, bakit nga naman ipagtatanggol itong tao na ito sa dami, sa kabila ng mga reklamo sa kanya, ipagtatanggol. Ibig sabihin, meron pa rin interest, mga kaibigan, sila. Ah, siguro, pera, negosyo, siguro kapangyarihan, ari-arian. Ah, merong dahilan kung bakit talaga dinidepensa nitong uh, sila Sara, sila Digong, itong si Quiboloy, mga kaibigan. Pakinggan pa natin itong nakakaaliw na awitin na ito.
Quiboloy paggabi, marami ang kumakamot pag Sara
Teka, teka, teka. <laughs> Teka lang, ulitin natin.
Inday Sara Protector.
Mm.
Eto na sindikato, here she comes.
Oh, man, sheesh.
Eto na Inday Sara Protector. Sindikato, huwag mag-alala, power niya negosyo, Quiboloy.
Ah.
Ang sarap lagi ng buhay ni Quiboloy paggabi.
<laughs> Oh!
Marami ang kumakamot pag siya ay nangangati.
Nakaw! <laughs> Grabe, no? Ayan yung mga uh, talagang uh, nakakasuklam na mga reklamo kay Quiboloy, no? Dinaan na lang sa uh, nakakatuwang kanta nitong si sa totoo lang Extreme, mga kaibigan. Pero talagang seryoso yung ganyang aligasyon, and talagang if iyan ay uh, may mga nabiktima, lalo na yung iba yung nabiktimang mga babae ay kabang, mga kabataan pa, kailangan po talagang ma-address po yan. Kailangan po mabigyan ng hustisya, mapanagot ang mga may sala. Hindi lang naman din si Quiboloy, ang dami pang mga accessories uh, dyan po sa nangyari na yan, yung sin- sinasabi lang ano, Jacqueline Roy ba yun? Na talagang uh, siya pa ang nangunguna, namimili kung sino sa mga babae ang uh, magmamasayan, eventually gagamitin di umano ni Quiboloy kada gabi. Ayan.
Kayang-kaya niya mang manyak kahit pa siya'y nasaan.
<laughs> Oh.
Basta merong Inday Sarang handa siyang protektahan.
Aba, ang ganda ng rhyming dun ha.
Ginagamit
Okay, okay. Galing ha, may talent yung nagsulat nito.
pa ang Diyos para kunyari sila'y blessed. Mga sindikato pala itong mga putragis.
<laughs>
Magkasosyo sa negosyo si Duterte Quiboloy, kaya maraming Pilipinong lumubog sa kumunoy.
Bugsa kumunoy.
Akala mo malilinis, yung pala marurumi.
Yeah, ah.
Human trafficking pala ang kanilang company.
Okay.
Mawawala na si Quiboloy ng kanyang kapangyarihan dahil sama-sama silang ipapasok sa kulungan.
Aha. Oh.
Na Inday Sara Protector, eto na sindikato
Quiboloy. Catchy siya, no?
Eto na Inday Sara Protector, sindikato huwag mag-alala, power niya negosyo Quiboloy.
Oh. Oh. Woo! <laughs>
Sindikato kanilang samahan parang di pa dadaig.
Aha.
Puro kasinungalingan ang buka ng bibig.
Oh, yeah.
Takot.
Aba, may ano pa, may scratch pa.
Sa sariling bayan si Duterte matanda na, pati isla ng Pinas ay ibinenta niya sa China.
Kainin lang ninyo kami ng
Yun lang. <laughs> Pati yung ano, no, sa China na dami. Of course, mainit po yung usapin ng China ngayon kasi kamakailan lang. Eh, lantakan po ang kanilang ginagawang uh, opensiba o pambubuli din sa mga barko, mga mga bangka ng uh, Pilipinas, mga kaibigan. So, yan po ay um, kailangan ding linawin kasi may ginawa din daw yatang kasunduan si Duterte sa, sa China, no? So, dapat mapanagot man kung sino yung nag-assure sa China na, oh, sige, hindi na mangingialam ang Pilipinas dyan, sa inyo na yan. So, di ba? Kailangan pong uh, magkaroon ng paglilinaw dyan at talagang siguro Senate, Congress, uh, mag magsagawa ng pagdinig at imbitahan itong uh, uh, si Duterte na resource person para malinaw talaga, mga kaibigan. Dinadaan lang sa magaan ng kantang ito, uh, mga kaibigan, pero napakaseryoso ng mga isyong tinatakil niya.
Province, Fujian, pati Philippine Province of China.
中国国家主席习近平。
Grabe. Ito. Di ba?
Kaya pala malakas sa kanila si Quiboloy, binabayaran pala sila ng galing sa abuloy.
Aha. <laughs>
Grabe na ang kasalanan ng mga hayop na to. Sila ata ang totoong gumagamit ng bato.
Duterte, mag-draw tayo!
Dapat lamang makulong si Quiboloy at si Duterte. Sa kanyang panunungkulan eh ang daming namatay eh.
Oh. Woo!
Droga must stop.
Ang lakas pa ng loob magsinungaling sa lipunan, doon kayo
Na nagkamali talaga ako.
Mm.
magpaliwanag sa loob na ng kulungan. Na Inday Sara Protector, eto na sindikato,
Protector. <laughs> Catchy siya eh, no? Here she goes. Yo, uh.
eto na Inday Sara Protector, sindikato, wag mag-alala, power niya negosyo, Quiboloy.
Sindikato. Galing, ah. Quiboloy.
Nakulong to'y okay na, wag na silang palabasin, dahil wala naman silang matino na gagawin. Magkakaroon ng hustisya ang mga nabiktima, mga ginipit nila ay luluwag ang paghinga.
Grabe no, may voicing pa, no? Aha.
Ito namang Inday Sara mawawalan ng kampi, di na mga abusado, di na rin manggugulpi.
Woo! Ah.
Tanggalin na sa gobyerno ang mga walang silbi, protektor at sindikato at mga mapangapi. Ayaw ko sa sinungaling at sa mga abusado.
Grabe haba, ah.
Tanggalin na rin ang mga protektor sa Senado.
Sa Senado.
Uunlad ang Pilipinas kung maraming tiwali, mga kontrabida na kumakampi sa may mali.
Aha. Sa mali yun. Ito ang talagang ano, mabigat na bars. Mga kontrabidang kumakampi sa mali. Yan. Siguro yun ang pinakamabigat na bara sa kantang to. Di ba? Mga, mga kontrabidang kumakampi sa mali. Yun. Kontrabida meaning kinokontra lagi yung uh, pamahalaan, yung liderato ng Pangulo, di ba? And then kinakampihan naman yung mga mali. Yun po ang, uh, di ba, napaka-ironic, no? Laging lahat na lang ng uh, gawin ng gobyerno kokontrahin. Lalo na yan si Imee. Tapos pag may gumawa ng mali, kakampihan. Hindi ho ba? Yun po ang nakakalungkot.
Inday Sara Protector, eto na sindikato,
Yo. Here she goes. Ah.
eto na Inday Sara Protector, sindikato, huwag mag-alala, power niya negosyo, Quiboloy.
Ako ang bagong langit. Ako ang Diyos. Ako, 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 ako ang bagong langit.
<laughs> Ah, nasali pa to.
No, I am God in flesh.
<laughs> Grabe.
Alright, so mga kaibigan, yung mga mabibigat na issue ng bayan, dinaan lang sa magaan na awitin na catchy, itong uh, sa totoo lang extreme. Pero men, very serious po ang mga tinatackle ng mga issues dito. And I still believe na kailangan pong mapanagot ang may sala. Uh, kung kailangan man pumasok ng I C C para maimbestigahan ng mga nangyaring extrajudicial killing, so be it. Ito pong uh, napipintong pag-aresto kay Quiboloy, sana malocate na siya. At uh, syempre mga kaibigan, ito pong uh, uh, tawag dito, ito pong nangyayari ngayon ay uh, ito pong nagpapatunay na hindi po habang buhay talaga na akala nyo may immunity na kayo sa batas, akala nyo exempted kayo, 'di ba? Ang batas po, no, sabi nga nung uh, uh, nung balita nung nakaraan mga kaibigan, yung pagkakaaresto kay kay Congressman Teves, sabi po ng may bahay nung uh, nung Degamo, ang batas po'y para sa lahat. Hindi lang po para sa mga mahihirap at mga walang kakayahang protektahan ang kanilang sarili. Ang batas po'y para sa lahat. Mayaman ka, mahirap, sikat ka man o hindi. Ang batas ay para sa lahat. Yun po ang tama. SilverVoice T V, magandang araw po ng linggo sa inyong lahat.